So, heto nga, bumisita ang Mudra dito sa Lancashire dahil na-miss niya ang apo niya at syempre, kaming mga Junakis niya.
Lela is here. Ano na?
And heto nga, meron tayong pasalubong from London.
Kasi wala dito sa Lancashire. Meron naman ito, pero yun nga, mas mahal. Tapos yung very limited yung Asian vegetables. Ayan, meron tayong sitaw, may crabs dito. Ang social ng crabs, blue crabs. Thanks to Auntie Jane sa pagbili, sa pagbuhat. Oo, ang bigat. Kaya nga, ang dami, oh. Blue crabs. Wala kasi to. Wala ding masyadong bilihan ng seafoods. Mostly salmon, sea bass, ganun lang. So, we're very happy.
O, di ba guys, pag ang pasalubong sa ating mga adults, mga ganyan, natutuwa tayo ng sobra. Iba talaga yung happiness na dala.
Pero syempre, meron tayong malunggay at saluyot. Ayun na sa loob. Mag-aano tayo today, dinengdeng. Ito ang ihalo natin sa dinengdeng. May nabili kaming bangus sa Filipino store, frozen siya. So, dinidefrost pa. Yan.
Ayan, may patola tayo, may sitaw, merong okra, ang daming okrang binili. Meron din tayong saluyot na medyo na-off na siya, pero may mga na-save naman tayo, marami din. Yung malunggay, ang sarap. Siyempre, hindi mawawala ang pasalubong sa mga apo. Ayan, at super happy naman sila, lalong-lalo na si Amber na super excited ipakita sa inyo, guys. Oh, kita nyo naman ang pasalubong sa amin versus pasalubong sa kanila, di ba? Sana may damit din kami. Pero oks lang, happy-happy naman kami sa pasalubong sa amin ni Mudra Bells. As you know naman dito sa abroad, guys, ang mahal ng mga Asian vegetables or fruits. Kaya pag may nagbigay sa atin or pag nakakahanap tayo, sobrang nakaka-happy talaga siya. Iba yung happiness na dala niya. For sure, may mga makaka-relate naman sa akin dito. So, eto na nga yung mga super cute na mga damit nila, guys. Ang cute ng tutu na to. Gustong-gusto ni Sarah at ni Amber yung mga damit nila. So, thank you to Lola sa pagdala ng vegetables at sa pasalubong for our kids. Love ya! See you again soon!